So dito mga boss, uh, chinik na natin ito yung capacitor. Inject tayo ng audio. Ayan. Tawid. Humina. Ang kabila. Okay. So possible na sira yung capacitor. Try natin ihang dito sa ano. Ay, nakaglo na pala pareho to. Nilagyan ko. Palitan na lang natin ng capacitor na dalawa. Pari-, pares na ipapalit natin para sigurado. Baka malapit na rin bumigay yung isa. So kalasin natin ito may sira. Kalasin natin yan. Tapos titingnan natin. Okay? So ito mga boss yung dalawang capacitor na tinanggal natin doon sa input board ng concert. So check natin. Nirange natin sa times one hundred. Analog muna gamit natin para malaman natin bakit times one hundred kasi ten microfarad to. Pag ten microfarad kasi pababa, mas mataas yung value, mas mataas yung uh, pagbabasa niyan. Kasi pag tinest natin yan dito sa one, uh, ayan. Pero ano muna, punta muna tayo doon para ano, baka mamaya isira yung napin, uh, na ano ko, napili ko na ano. So check natin times one hundred. Oh, ano nangyari? Maling, maling test probe ang gamit ko. So ito yung probe ng ano, ayan. Okay. So ito yung isa, ayan. Mapapansin nyo, gumagana yung, ayan, nagdi-deflect siya. So ka, di, ka, kakarga, tapos magdi-discharge. So taasan natin, mamaya na. Subukan naman natin tong isa. Yung isa wala talaga oh. So kahit taasan natin yan, wala siguro. Try muna natin tong ayos. Ayun, mataas ang palo, okay. Yung sira, mabagal na talaga oh. Magkaiba na sila ng deflection. So pagsamahin natin para makita nyo. Ito yung ayos, ito yung sira. Ito yung ayos, ito yung sira. So napansin nyo mga boss, kahit dito sa analog, kung wala kayong digital, ma-identify nyo na kung anong sira. Dati nung hindi naman ako nagdi-digital, o hindi pa ako gumagamit itong digital pang tester, analog lang, eh, alam ko na agad kung ano ang sira. So sa mga ganitong trouble, madali na. So kanina sa video, hindi tayo gumamit ng tester, pero sa audio tracing, na trace natin kung saan nagmumula yung sira. Ngayon, tabi natin yung analog. Meron tayo ditong digital, nakasit naman siya sa capacitance. So check natin yung ayos. Ito ata ang ayos, tama ba?
So, babad natin. Ayan. So, ayan. ten point five o ten point four microfarad. So, ayan yung U F niya sa ano. Baka hindi nyo nakikita. Ayan sa taas yung ano. Ayan. Ilapit natin. Ito yung ano. So, la-, check natin uli. Teka lang. Dum-, baka dumikit yung paa. Babad natin. Ayan. ten point three, ten point five. So, ito naman yung isa. So, kita nyo yung reading ng isa. Wala talagang gumagalaw. Yan. Ito yung isa. Yan. Nai-read niya ten point one o ten point three. So, itong isa, ayan. So, ganun lang po pag-test tayo ng capacitor. Sira sa hindi sira.